Kapyot para makapag-vlog lang. Okay, mga guys, good afternoon. It's already 12:45 in the noon time. Pero bago po tayo magpatuloy sa ating vlog, pakipindot po ng aking subscription dyan. Libre lang po yan. Tulungan niyo naman ako kahit mga ano, konti. Okay, salamat. Paminawan nato niya. Pakinggan natin itong balita ni Attorney Rufil, no? Na nangunguna pa rin si Inday Sara sa survey. Okay, good news ito, mga guys.
Kung mawagtang si Sara diha, at least mura bag ang playing field ba sa 2028 medyo ma daghay makasuod. Ha? Kay og panalitag di mawagtang Sara diha, mura man og ala ay maidagan. Samot Martin nga mudagan, layo ra bas Martin ani. Ha? Pero resources sa government, posible pa gyapon maka kuan siya. Mo ni tuyo gyud, mga higala, nga impeach yun mo na nga ang dakong issue karon. Kini ni ang budget, mahigala, nga labihan ka bastos ning budget na tunong tuiga. I-question pa ni Supreme Court. Nagkalimta na kay murag na nawa sa passing, mahigala, kay di ana natutok na, mahigala, sa Sara. Murag ni nga diversionary tactics or
Oh, bitaw no. Kani ila gud ginabuhat, itong ginagawa nila sa kay Inday Sara, tapos sasabihin nila na diversionary tactic daw ng mga Duterte administration na malihis yung usapan na tungkol sa impeachment ni Inday, inililihis daw doon sa budget. Actually, hindi pa lumabas yung petition nila doon. Sa bagay, may balita na nung December pa lang na gusto na nilang impeach si Inday. Tapos may mga impeachment na silang ginagawa na ginawang mga papel para sa impeachment ni Inday. Pero hindi pa rin nila ipinasa. Ipinasa nila yung magre-resist na ang mga Senado. So dito natin makikita na kabaliktaran yung sinasabi nila na yung Duterte administration daw ay diversionary tactic ang ginagawa nila kasi nililihis daw ng Duterte admin ang issue tungkol sa impeachment sa 135 million ni Inday na nilasta kaysa laban na ning GAA or bicameral issue na to. Pero sa tinuod lang, no, sila gyud ang nagalihis og istorya. Kay bago pa man ni ang impeachment ni Inday Sara, bago pa man ni nila gipasa, naa na na nagsumite na og reklamo sila Attorney Vic sa Supreme Court nga ang bicameral is or ang budget sa 2025 is dili maayo ang ilang gibuhat. So, karon kay sa because sa despite nga ginaguba nila si Sara Duterte, ang nagagawas dire sa survey is si Inday Sara Duterte lang gihapon. No? Kusog lang gihapon ng mga Duterte. Bisan na grabe na ang guba sa mga laing administrasyon sila o taga pihak nga administrasyon like Team Sinusuka, no? Bisag gubaan pa na nila si Inday Duterte or ang mga Duterte, pero wala gyapon sila may mabuhat kay ngano. Sa survey dire, paminawan nato si Inday Sara lang gyapon ang panguna dire. Layo jud kaayo si ano, layo jud kaayo si Martin Romualdez. Abi ninyo, big guys, kamo mga loyalist ni Marcos, bisag unsa ninyo kaguba, kahit gaano nyo anong gagawin nyo para siraan ng mga Duterte, hindi na kasi tulog ang mga Pilipino. Aside na lang doon sa mga tanga talaga na naniniwala pa rin sa Marcos administration. Tingnan nyo, kakalabas lang ng balita ngayon, mamayang gabi, vlog ko yun. Nanghihinayang si Attorney Vic Rodriguez. Kasi nga, umaksyon na yung korte, Supreme Court, sa restriction at saka isuspended itong mga ginagawa nila Martin Romualdez, no? Sa pagpatuloy sa paggasta ng pera na pamimigay, mga AKAP na yan, ng mga AX na yan, ng mga TUPAD na yan, no? Pera ng bayan yan kasi. So, sumagot na ang Supreme Court doon na isuspended na yon. Ngayon, nakakapanghinayang at nakakasakit ng loob kasi yung pera, nasabi ko na noon pa, last year pa, hindi pa ako nagpa-vlog, ng pera na yan, wala na. So, totoo talaga. No, kaya nila ngayon pinipilit na talaga ma-impeach si Inday Sara kasi pag once si Inday Sara na ang umupo, magtago na lang talaga sila. Magtago na lang talaga sila. Yun lang ang masasabi ko. Wala nang makakasira sa mga Duterte ngayon. Kasi kitang-kita naman eh. Yung ating budget sa 2025, laliman ka trillion, 2 trillion na lang ang natira ngayon. Kasi nga, inuubos nila, pamimigay ngayon, binabanatan nila, bigay para na magamit nila, maka-gain sila ng mga boto. Pero alam ko na hindi talaga mangyayari ang administrasyon ni Team Bangag, ni Team Sinusuka ng mga tao nito. Hindi nyo na mabubudol pa ang mga tao. Sara Duterte pa rin ang nangunguna sa survey. Kung sasabihin nyo, mga Team Sinusuka, nangunguna, pasok sa survey ng senatorial, dyan kayo nagkamali. Hindi na tulog, hindi na walang isip ang mga tao, hindi na sila tanga. Alam na nila kung anong nangyayari sa bayan natin ngayon. Kaya kayo mga tao dyan sa Pilipinas, gumising na kayo. Bakit yung pabubutuhin yung mga nirerekomenda ni Marcos? Si Pacman na yan, si Sotto na yan, si Lacson na yan. Alam ko naman kung bakit yan sila tumakbo eh. Kasi isa sa kanila dyan, someday tatakbo ng pagka-vice president o pagka-presidente ulit. Kaya magpapabutol pa ba kayo sa mga team sinusuka na yan ni Marcos?
Doon na tayo sa team Suka. May asim pa, mga bata pa, may asim pa, mga attorney pa. Yan sila ang tunay nagmamahal sa mga Pilipino. Pero syempre, kung someday may babaliktad sa kanila dyan, hindi isusuka na rin natin. Pero ngayon, gumising na kayo, mga Pinoy. Wala na talagang pag-asa ang Pilipinas ngayon. Magsisisi kayo kung iyang mga team sinusuka na yan, sila Sotto, sila Pacman, sila Lacson ang bubutuhin nyo. 100% kayo. Mababa na ang rating ni Marcos. Si Inday Sara Duterte pa rin ang nangunguna. No? Maniwala kayo sa akin o hindi, according sa news ni Atty. Rufel, ha? Paminaw mo sa news ni Atty. Rufel.
Nagbalik si Paul, kapag dunay kakulian to dito ang signal. Kini, mga higala, ang impeachment complaint na file naman yun, ang na-impeachment yun itong Miyerkules. Ha? Unya, dito sa lower house. Dito na sa Senate ron, ang Senate, mahigala, mo oy mo na ining mahimo mahigala.
Pero Minuta.
Mga higala be.
Eh, atong i-forward na kana, oh.
Layo ra bas Martin ani. Ha?
Na layo kayo si Martin. Ang layo ni Martin.
Posible pagyapon maka. Kaya mo na tao, Sara Duterte 24%. I-freeze ko no. Kung presidential kuan eh, if presidential elections were held today, whom would you vote for? Muna ang question sa atong may galang survey.
Diba? Klaro? Inday Sara pa rin ang nangunguna. Layo ra kayo si Martin. Kaya mga Pilipino, isip-isip na kayo ngayon. Huwag na kayo magpapabudol sa team sinusuka ni Bangag. Bye-bye sa.